Magandang araw. Ako po si Dr. Karen Frances B. Mason. At ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa colorectal cancer. So, ang layunin ng pagtalakay natin ngayon ay alamin ang mga impormasyon tungkol sa colorectal cancer, kabilang na ang kasalukuyang paglaganap, mga risk factors, at mga senyales o sintomas ng sakit. Talakayin ang mga pwedeng gawin bilang pagsusuri para sa maagang pagtuklas ng cancer na ito. Maging pamilyar sa maaaring gamutan ng colorectal cancer, at klaruhin ang mga maling paniniwala ukol sa colorectal cancer. So, ano ang colorectal cancer? Ang colorectal cancer ay bukol ng malaking bituka o tumbong kung saan ang mga abnormal na cancer cells ay tumutubo sa loob nito. So, karamihan sa mga bukol ay nagsisimula sa maliit na kapiraso ng laman o kuntil or tinatawag naming polyp. Kadalasan, mahigit 10 taon ang bibilangin bago maging cancer ang mga polyp. So, ito naman ang local data mula sa World Health Organization ukol sa paglaganap ng colorectal cancer sa Pilipinas. Kung susuriin, parehong number 3 ang colorectal cancer sa data ng World Health Organization at sa data natin dito sa Pilipinas. Pangatlo pa rin ito sa pinakakaraniwang cancer pagkatapos ng breast and lung cancer. Ngunit, ikaapat naman ito sa sanhi ng kamatayan dala ng cancer sa ating mga pasyente. So, kabilang sa mga sikat na taong nagkaroon ng colorectal cancer or colon cancer ay sina dating President Corazon Aquino at ang basketball player na si L.A. Tenorio. So, unang tanong, ano ang mga sintomas ng colorectal cancer? Ang colorectal cancer ay karaniwang walang sintomas kapag ito ay nasa maagang yugto or early stages. Kapag nagkasenyales naman or sintomas, ito ang mga pwedeng maramdaman. Una, maaaring magkaroon ng pagbabago sa pagdudumi or bowel habit changes, katulad ng constipation or hirap dumumi, pagkakaroon ng manipis or malalapis na hugis ng dumi, or maaaring magkaroon ng pagtatae pagkatapos ng pagtitibi. So, kailan ka dapat mabahala? Kapag ito ay nangyayari ng mahigit pa sa 1 hanggang 2 linggo. Maaari ring magkaroon ng dugo sa dumi or blood in the stool. Kapag bright red ang dugo, pwedeng ang pagdudugo ay malapit lang sa puwetan or sa may rectum. Kapag mas maitim or maroon colored or itim, pwedeng sa mas malalim na bahagi ng bituka or sa right side ng colon pero nanggagaling ang pagdugo. Kapag may nakahalong dugo naman sa tae o nakikita natin sa toilet paper, kailangan pa rin itong ipa-check up sa doktor dahil hindi normal na may dugo sa tae.
Pwede rin magkaroon ng pagsakit ng tiyan, pakiramdam e bloated or nagka-cramps na hindi nawawala, or pakiramdam na hindi natutunaw ang pagkain. Kung masyado nang paulit-ulit at matagal na itong nararamdaman, magpa-check up po. Minsan rin may pakiramdam na hindi na ilalabas lahat ng tae kahit nakadumi na. Kailangan ipa-check up ito. Pwede rin makaramdam ng madaling mapagod. Dahil ang colorectal cancer ay nagko-cause ng paunti-unting pagdugo at pwedeng maging anemic ang pasyente. So nakakaramdam sila ng madali silang mapagod. Pwede rin magkaroon ng weight loss or pagbawas ng timbang at kailangan itong ipa-check up kung hindi naman nagda-diet o hindi naman nagdiyeta ang pasyente o hindi naman nag-e-exercise o sinasadyang magpapayat. So pangalawang tanong, sino ang mas mataas ang risk magkaroon ng colorectal cancer? So, myth versus fact. Tanging matatanda lamang ang nagkakaroon ng colorectal cancer. Ang sagot, hindi. Ngunit tumataas ang posibilidad na magkaroon ng cancer kapag tayo ay tumatanda dahil syempre sa pagbabago ng ating bituka, lalo na kapag edad 50 years old pataas. Isa pang dapat tandaan ay ang family history or genetics. Ang pagkakaroon ng malapit na kamag-anak, first or second degree relative na may colorectal cancer or advanced polyp, ay isang bagay na dapat mong alamin dahil mas mataas ang posibilidad ng pagkakaroon ng cancer ng isang pasyente sa ganitong senaryo. So, ayon sa Third Asia Pacific Consensus Guidelines, kung meron kang isang first-degree relative at na-diagnose siya na may colorectal cancer or advanced polyp less than 60 years old, or may dalawa kang first-degree relative na na-diagnose na may colorectal cancer or advanced polyp, anumang edad sila, dapat magsimula ang screening age 40 years old or 10 years before the youngest affected kung ano ang mas maaga, at babantayan ka every 5 years. Kung may isang first-degree relative ka na na-diagnose ng colorectal cancer, age 60 pataas, nagsa-start kaming mag-screen 40 years old. And babantayan ka rin the same as an average risk patient. So, myth versus fact. Ang malusog na pamumuhay ay nakakabawas sa posibilidad na magkaroon ng colorectal cancer. So, totoo to. Ang pagiging labis na mataba, obese or overweight, is linked to a higher risk of colorectal cancer. So, magandang mag-maintain tayo ng healthy weight through diet and exercise para ma-lower ang risk na to. Ang heavy alcohol use or malakas na pag-inom din ng alak ay isang risk factor sa colorectal cancer. Sa diet naman, mahalaga talaga ang pagkain ng tama. Tumataas ang risk ng colorectal cancer kung madalas o malakas ang pagkain ng red meat at processed meats tulad ng bacon, hot dogs, deli meats, tapa, tocino.
At bumababa ang risk pag ang diet natin ay mataas sa fiber, fruits, and vegetables. May mga personal risk factors din na nakakapagpataas ng risk ng colorectal cancer. Siyempre, kung nagkaroon ka na ng colorectal cancer dati or mga polyps na mas mataas ang risk magkaroon ng colorectal cancer, mas mataas talaga na pwede itong umulit. Kaya regular screening is important. May mga chronic diseases din tulad ng inflammatory bowel disease or mga sakit na nagko-cause ng inflammation or pamamaga ng bituka, tumataas din ang risk ng colorectal cancer. So pangatlong tanong, paano maiiwasan o mababawasan ang tsansa na magkaroon ng colorectal cancer? Medyo nasagot na natin to sa pangalawang tanong. Kumain tayo ng fiber-rich food. Panatilihing physically active ang sarili. I-maintain ang malusog na timbang. Huwag manigarilyo at bawasan ang pag-inom ng alak. At magkaroon ng regular check-up sa doktor at sundin ang screening guidelines. Lalo na kapag edad 50 years old ka pataas or kung may family history ka. So pang-apat na tanong, ano ang mga screening test para matukoy ang colorectal cancer ng maaga? Sabi nga namin, catch it before it catches you. So may mga test na tinatawag nating stool-based tests. Magsasubmit ng tae for analysis. Ang mga common na test ay yung tinatawag na Guaiac Fecal Occult Blood Test or FOBT, at Fecal Immunochemical Test, at MTS-DNA. Ang advantages nito ay mas madali itong gawin, non-invasive, madali lang sa pasyente. Yun nga lang, mas madalas itong kailangang ulitin. So sa stool-based tests, ang fecal occult blood test, ito kailangan ng preparasyon. Kasi pwede siyang mag-positive o negative depende sa nakain mo o gamot na iniinom. Ang fecal immunochemical test ay ito ang pinakamabisang stool screening test at available ito dito sa ospital natin sa Lorma Medical Center. Accurately niyang nadedetect kung may traces ng dugo na hindi natin nakikita sa tae, na pwedeng first sign of colorectal cancer at hindi siya apektado ng gamot o pagkain. Itong pangatlong MTS-DNA sa ngayon ay hindi pa recommended ng CRC or screening guidelines natin. Ang colonoscopy naman, ito ay isang test kung saan magpapasok ng maliit na kamera sa bituka para i-check kung meron ng polyps or cancer. Usually ay kukonsulta ka sa isang gastroenterologist, iskischedule ka at padudumihin ka isang araw bago gawin ang procedure. Then dadating ka sa ospital, patutulugin ka ng isang anesthesiologist, saka ipapasok yung camera sa puwetan para silipin ang buong bituka, ang malaking bituka. Kung may makita na kaming polyps, pwede na naming tanggalin and hindi na siya magtutuloy na magiging cancer kung precancerous siya. Ibang pagsusuri ng colon, pwede rin ang tinatawag na flexible sigmoidoscopy. Similar ito sa colonoscopy pero yung kaliwang bahagi lang ang sisilipin. Yun nga lang, kung may makita kaming polyp, ire-recommend din namin na kailangan ng silipin ang buong bituka at ito ay kailangan gawin ng mas madalas.
Ang CT colonography naman ay isang special type ng CT scan na itatry makita kung may polyp or bukol sa loob ng bituka. Yun nga lang, kung may makitang bukol or polyp, i-advise namin na makolonoscopy ka para matanggal namin or mabiopsy namin. So, panglimang tanong, ano ang mga treatment options kung may colorectal cancer ka na? So, magbalik tayo sa relationship ng polyp at colorectal cancer. So, myth versus fact. Ang polyp ay isang uri ng pag-usbong sa colon na lahat ay magiging cancer sa hinaharap. So, again, ang colorectal cancer ay usually nagsisimula bilang maliit, harmless na polyp sa bituka. Ang polyp, ang definition nito ay isang uri ng pag-usbong sa bituka o tumbong na isang grupo ng abnormal na cells na madalas ay nakikita habang tumatanda. Sa bawat colonoscopy nga, mayroong 25% na posibilidad na makahanap kami ng polyp. Bagamat hindi normal, hindi naman lahat ng polyp ay magiging cancer sa hinaharap. May iba't ibang uri kasi ng polyp. Nakikita namin yan depende sa laki, depende sa itsura, depende sa hugis, at pinapadala namin pag tinatanggal for analysis sa laboratorio. Ang polyp ay pwedeng tanggalin during colonoscopy, tulad sa makikita sa slide na ito. At kung nagsisimula pa lang siyang cancer at matanggal natin, cured na po kayo or hindi na siya magtutuloy na maging cancer. So, myth versus fact, tanging operasyon o pagtanggal sa bukol ang gamutan sa colon cancer. Ang colorectal cancer or colon cancer ay maaaring mangailangan ng iba't ibang eksperto depende sa stage ng cancer. So, hindi lang talaga operasyon ang kailangan dito. Magdedepende sa stage kung ano ang mga kailangan nating gawin. Ang stages ng colon cancer ay pwedeng mag-range from stage 1 to stage 4, depende kung gaano na kalalim at gaano na kumalat ang bukol. Ang diagnosis at staging ay mangangailangan ng biopsy, CT scan, at mga certain blood test. Sa gamutan ay maaaring mangailangan tayo ng iba't ibang eksperto depende sa stage ng cancer. So, tatawag tayo ng surgeon para makapag-undergo ng operasyon para matanggal ang bukol, o yung parte ng bituka kung nasan yung bukol, o yung mga naapektuhang kulani. Minsan ay kailangan gumawa ng colostomy or ilalabas muna ang bituka. Minsan ay kaya ng pagdugtungin ang bituka pagkatanggal pa lang ng bukol. May mga ibang colostomy na permanente, may mga ibang temporary lang at pagdudugtungin ulit ang bituka. Maaari ring mangailangan ng systemic therapy tulad ng chemotherapy, immunotherapy at targeted therapy. At tumatawag tayo ng medical oncologist para dito. Ito ay magdedepende rin syempre sa stage na makita natin o ma-diagnose natin ang colorectal cancer.
Maaari rin tayong mag-offer ng palliative therapy. Dito ay ang goal na lang is mabawasan ang sakit, maalagaan ang nutrisyon at mental health, bantayan ang pasyente laban sa impeksyon. At karaniwan naming ino-offer to kapag nasa late stages na ang pasyente pag na-diagnose po namin. So, hopefully nasagot ko yung limang tanong ninyo. So, ating balikan, ang colorectal cancer ay isang uri ng nakamamatay na sakit na laganap sa ating bansa. Maaring walang simptomas sa maaga nitong yugto. Kaya importante ang pagsusuri o screening sa tamang edad upang ito ay matuklasan at magamot ng maaga. Maaaring maiwasan ang colorectal cancer sa pamamagitan ng malusog na pamumuhay, tamang pagkain at maagang pagkonsulta sa doktor. Sabi nga namin, colorectal cancer is preventable, treatable, and beatable. So love your gut, screen today, live tomorrow. Ang March ay Colorectal Cancer Awareness Month. So we encourage you na wear blue or a blue ribbon in solidarity. So thank you.